Kakarating namin dito sa Bacungan, Bacungan, Bacungan.
Bacungan, Bacungan! Bacungan!
Ay, wag dyan sa likod ko, may masamang tao nakatingin. Kaya buti na wala na. Nauna na kami konti, nauna na kami konti. Tapos pagdating sa unahan, medyo basa pa. Medyo, medyo wet siya.
Ano na?
Partida ang kasko pa yan sa likod ah. Pero si Dodge talaga wet. Kaya mga gusto niya yung mga basaan eh. Ngayon ka na lang ulit nakapag-drive, biyahe pa, malas talaga. <laughs> Sarap ng buhay mo dun, no?
Ka.
Diba, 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 diba? Pero yung judge na yung coach sabi talagang ano yun siya, irate. Sama ka pa naman ng irate na agent plus. <laughs>
Ah.
Guys, papaya kami sa'yo. Ay, pinaka-irate naming teammate talaga. Puta, ito yung mga walong mouse na yung nasira nito. Hi, Deb. Hi, Deb. Abaddon.
One three. One three ka.
One, two, three. Ah.
Oh, ito na daw. Sabi niya, doon daw tayo pupunta sa papasok kayo sa daan sa Panagtabon pero di na kayo makakarating doon. May two steel bridge kayo na madadaanan sa unahan ng second steel bridge. Malapit-lapit na kayo. Makikita nyo ang tindahan na may blue roof na nakasara tapos may signage na nakalagay Evergreen Hill Road.
Ay, okay.
Oh my gosh.
Akyat na dyan.
So, hindi pala namin alam kung saan kami papunta. My gosh!
Ligaw na po kami.
May number yung caretaker, zero nine three five, three six eight, zero.
Signal ba doon?
Wala, walang signal doon.
<laughs>
<laughs>
Hindi namin alam saan kami pupunta. My gosh.
I-introduce ka namin sa isa namin.
Grabe kaganda ng place. Check this out, yo. Diba? Kita nyo naman yung view. Yung view namin. Yan lang naman siya. Damn! Where to go, babies? Where to go, babies? Yes, coach! Guys, welcome to Paradise. Totoy Bibo.
Check this out! Check our crib, dog! Damn! Check out the bath. Check the bathroom, man. Damn! Say what now? Say what now? I'm talking about, yo. This is what I'm talking about. Woo! Check this out. Check this out. In the morning, you gonna see a view like this? Damn! Damn! Oh no! It's gonna be my... Oh! Oh, we got two rooms now. Oh, another two. Wala na. Finish na. Finish na. Ah, sarap na mag-relax. Habang sila, nagbi-video. Okay, ito pa. Check this out, yo. What's up, Debbie? What's up? Alam mo naman to, men. Alam mo naman ito, men. Check this out, yo! Damn! Itong ko lang napansin. Check this out. Damn! Sisabi ko sa inyo, men. Di ba? Woo! Damn! What's up, guys? This is how you play
Marco Polo!
I look so fucking stupid there, guys. Fuck. Zap, guys. And uh, magi-games na kami. Game na ba?
Anong games? Anong games? Anong games? Ha?
Pinoy Henyo! Ang nabunot ni Doms, taga-tanong, siya yung maghuhula. Si Lawrence yung maga, oo, hindi o pwede. At dahil yung invisible, siya yung paparusahan.
Good job. Ay, naku, yung pinakamasama ko pang teammate, yung manguhula, wala na, finish na guys, wala na. Ang teammate ko si Dom, tsaka si Lawrence. Kami ang Team Wild. Ngayon, dahil pinili ko invisible, akong paparusahan.
Yan!
Tao ba to? Bagay, work-related.
Work related!
Sa trabaho natin.
Work-related yan! Kailangan natin sa work!
Oo! Kailangan yan!
Kailangan yan!
Kailangan sa work!
Bagay. Make-up.
Hindi.
Ginagamit ng lalaki?
Oo.
No! Ginagamit ng babae?
No!
Kahit kanino?
Ginagamit ng lalaki sometimes.
Condom.
Hindi na!
Panty.
Ginagamit ng lalaki, panty!
Hindi mo sure.
Doms! Paparusahan daw, Doms!
Good job. Hindi ko alam eh.
Hindi.
Kasi hindi mo nga ginagamit yan. Utak!
W E W E. Kasi hindi ko ginagamit eh.
<laughs> Kocho.
ten seconds.
Ha?
Nine,
eight,
Ha?
seven, six, five,
seven, four,
Walang maingay ah!
one.
Walang maingay oh!
Fuck! Loser, man!
Hindi nga to alam kasi nakalimutan mo to dalhin. Manghingi ka na lang.
Face?
Sabi mo ginagamit sa
Stupid! What's up, Pats? What's up, man? Si Patrick, si Patrick kasi nag-iihaw.
Sobrang gusto na. Ano masasabi mo sa kanya? Nandito ka sa magandang lugar at di mo siya kasama.
Wala, sayang, hindi siya, sama, hindi siya kasama.
Oo.
Pero that's fine. There will be, you know, may, mga, may enough time para sa mga ganitong bagay. Malay mo bukas, dito kami. Ah.
Ah! <laughs>